Isang presong ibinyahe sa pamamagitan ng barko ang nagtangkang tumakas mula sa kanyang mga bantay. Tumalon siya sa dagat sa Romblon. Balik kulungan na siya matapos maiahon ng mga tripulante ng isa pang barko. Makibalita tayo kay Nico Sereno ng G M A Cebu.
Pagdating ng Super Shuttle Roro eight sa Pier five ng Cebu City, agad sinundo ng mga tauhan ng N B I ang isa sa mga sakay na si Ronald Merino. Sospek si Merino sa pagpatay sa isang barangay konsihal at dalawang anak nito sa Hilongos, Leyte nitong Mayo. Ayon sa N B I, nahuli si Merino sa Bulacan. Kahapon, sakay ng M V Princess of the South, ibabiyahe sana si Merino papuntang Cebu mula Maynila para dalhin sa Leyte kung saan dinidinig ang kaso. Pero nakatakas si Merino at tumalon daw sa dagat sa Romblon. Ayon sa police escort, salitan sa pag-akyat at baba sa deck ng barko sina Merino at kaniyang asawa.
Pagka ikaupat ay naog abi na asawa, aw iya asawa. Pagtanaw na siya man motong hindagan hindagan akong gi gukod. Hindiretso na siya ambak. Oh, sir. Wala, sir. Wala, sir.
Ipinagbigay alam na sa N B I ang nangyari. Inalerto naman ng N B I ang mga barko kaugnay ng tumakas na pugante. Ang mga tripulante ng Super Shuttle Roro eight ang nakakita kay Merino.
Nakita man sa mga kuban. Galang-galang lagi. Ga, oh, naga, life jacket siya ba? Nagtingala po may kay gihulog kuno siya, posible po kay gihulog.
Umamin si Merino na tinakasan niya ang kanyang police escort sa katumalon sa dagat.
Nilayas ko, sir, kay ingon man sila nga patyon kuno ko.
Pinaiimbestigahan na ang mga police escort sa nangyari umanong kapabayaan. Nico Sereno, Nagbabalita, Pilipinas.